Ang Aso at Ang Pusa sa Panunat ni Mark Joseph Aragon Isang araw, mayroong aso at pusa na naninirahan sa may tabing dagat ng Mali. Si aso ay matapang, malakas, masipag at mapagmahal sa kalikasan. Busto ni aso na palaging maninis ang kanyang bahay, o maging kapaligiran man kapag nakakakita si aso ng mga basurang nagkakalat sa mga daanan, kinukuha niya ito at itatapon sa lalagyan ng basura. Sabi kasi ng kanyang amang nabubuhay pa, Anak, dapat maging mabuti ka sa kalikasan dahil ang kalikasan ay nagsisilbing palamuti ng mundo. Si Pusa naman ay palaging bagot, mainitin ang ulo masungit at hindi mawala-wala sa kanya ang magpaganda sa sarili. Hilig ni Pusa ang magsinungaling. Lahat ng lumalabas sa kanyang bunganga ay napapaniwala niya ito. Habang naglalakad si Aso para maghanap ng pagkain, nakita niya si Pusa na nagkahalat ng mga basura sa kanto. Tahol ni Aso. Au! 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 Anong ginagawa mo? Bakit ka nagkahalat ng basura dito? Di mo ba alam na mali ang magalat ng basura? Pwede itong magdulot ng pagbaha. Sagot ni Pusa. Meow, meow, meow! Ano ba ang paki mo? Pwede aso, hayaan mo na lang ako. Bakit ka ba nakikialam sa akin eh may pagtingin ka sa akin ano? Hindi naman kita kakilala. Hinahula ni aso si Pusa. Au, au! Kung hindi mo yan titigilan ang pagkahalat ng basura, ay mapapaaway ka sa akin sagot ni Pusa, pasensya na aso, hindi ko naman intensyon na magkalat ng basura. Ginagawa ko lang naman ito dahil iniwan ako ng aking mahal. Ako ay labis na nasaktan. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Gusto ko nang magpakamatay pero hindi ko magawa dahil aasa pa akong babalikan niya ako. Todo ang arte ng ni Pusa kay aso. Sana ako ay patawarin mo. Sagot ng aso, sa ngayon, papatawa areno na kita. Kapag ulitin mo pa ang pagkakalatang basura, hinding-hindi na kita papatawarin. Oo, aso, hinding-hindi ko na gagawin iyon. Sige, pusa, mauna na ako sa iyo kasi kakain pa ako. Sige, gwapong aso, mag-iingat ka. Habang naglalakad, sisabi niya sa kanyang sarili, Meow, meow, meow. Naisahan ko si aso. Para siyang panga, mabilis agad niyang mapaniwala. Ang galing ko talaga. Sa susunod ay eh, gagalingan ko pang ang pag-arte. Meow, meow. Pagkalipas ng isang araw na ulit ni Pusa, ang pagkahalat ng basura sa harapan ng bahay ni Aso. Pusa, bakit ka nagkakalat ng basura sa harapan ng bahay ko? Hindi mo ba alam na palagi ako napapagod sa kalilinis at ikaw ay magkakalat ka lang? Sagot ni Pusa, Meow! Kung gusto mong hindi mapagod sa kalilinis mo dyan, magkanat na lang tayo ng basura. Ayoko nga Pusa, sabi ko nga sa iyo kahapon na pwede tayo maapektuhan ng pagbaha at pagbagyo. Nako aso, nakakatakot naman yan. Duwag ka ba? Sa mga bagyo at pagbaha o natatakot ka lang na baka mawala tulad ng mga magulang mo? Pusa, huwag mong damayin ang mga magulang kong nasa langit na. Gusto mo ba ng away, pusa? Kinahula ng malakas ni aso si pusa. Aw! Umalis ka dito, sotil na pusa. Takbo ng takbo si pusa, sabay nanginig takwat pa uwi sa kanyang bahay. Habang naglalakad, si aso na iyak siya ng iyak dahil hindi pa rin mawala sa kanyang isipan ang masusakit na pinagsasabi sa kanya ni Pusa. Pagkalipas ng dalawang araw, inulit-ulit ni Pusa ang pagkakalat ng basura. Sabi niya sa kanyang isipan, Miaw! Gusto ko ng magkalat kapaligiran. Gusto ko ng kalat doon, kalat dito kalat, nang saan man sa aking makikita. Hindi alam ni Pusa na kanina pa siya pinapanood ni Aso. Sabi ni Aso, hindi ka ba nagtatanda? Paulit-ulit na kitang pegsasabihan ng masama ang magkalat ng basura. Kung gusto mo magkalat ng mga basura, doon ka tumira sa tambahan ng mga basura. Pwes, bagay doon iyo. Ayoko nga doon, aso. Nakakadiri doon. Masangsang ang amoy at mabaho. Hindi na babagay ang tulad kong magaganda toon sa tambahan ng basura. Aso, bakit biglang dumilim? Natatahot na ako, aso. O kaya, parusa na ito sa atin. Biglang dumilim ang kalangitan at may halong malakas na tunog. Hindi nila alam na may paparating na bagyo at pagbaha. Kinangay sila ng malakas na pagbaha humingi ng tulong si Posa dahil hindi siya marunong lumangoy. Sabi niya, Meow! Meow! Tulungan niyo ako! Tulungan niyo ako! Hindi kasi ako marunong lumangoy. Tulong! Tulong! Nakita ni Aso na nalulunod na si Pusa, agad-agad niyang inahon si Pusa sa baha. Pusa! Pusa! Gumising ka! Ayos ka lang ba? Sumakot ka naman! Pusa! Pusa! Gising! Gising! Paglipas ng dalawang minuto, nakagising na si Pusa. Haso, ano bang ang nangyari? Bakit tayo nandito? Pusa, munti ka ng malunod kaya niligtas kita. Maraming salamat, Aso, sa pagliligtas mo sa akin. Utang ko ang buhay ko sa iyo. Sana patawarin mo na ako sa lahat ng aking masasamang ginawa. Kung hindi dahil sa iyo, Baka wala na ako. Oo, pusa, pinapatawad na kita. Alam po na may natitira ka pang mabuting kalooban sa puso. Basta, pusa, ipangako mo sa akin na mamahalin mo ang ating kalikasan. Oo, aso, pinapangako po niyan. Simula noon, naging matalik silang magkaibigan at namuhay sila ng maayos, pagyapa at makulay na parang isang kalikasan.